Handa ang gobyerno ng Pilipinas na magbigay ng legal assistance sa dalawang Pilipino na idinadawit sa pagpatay sa mag-asawang Japanese sa Tokyo. Saksi, si JP Soriano.
Matapos maaresto sa Tokyo, Japan dahil sa kasong abandonment of corpse o pag-iwan sa patay na katawan ng mag-asawang Japanese sa Tokyo Adachi Ward nitong Enero, formal nang sinimulan ng korte ang investigasyon upang tingnan kung may direktang kinalaman sa pagpatay ang dalawang Pilipino. Ayon sa Department of Foreign Affairs, base sa impormasyon ng Tokyo Metropolitan Police Department, may forensic evidence na nakita sa crime scene na maiuugnay daw sa isa sa dalawang Pilipino.
The investigators were looking for a higher offense. Specifically, they were checking if they were really the perpetrators. And apparently, they got the evidence in the form of DNA. Supposedly, it was found on the murder weapon. And supposedly, From the lady.
Kanino daw po?
And supposedly, she bought weapons or knives days before the incident.
Batay sa ulat ng Kyodo News sa Japan, inireport ng isang Japanese national na nawawala ang kanyang magulang na sina Norihiro at Kimi Takahashi. January 16 nang matagpuan ang duguang labi ng mag-asawa sa ilalim ng sahig ng kanilang banyo. May mga saksak umano sila na senyales na nanlaban. Sa investigasyon ng Japanese police, nakita umano sa CCTV footage ng bahay kung saan natagpuan ang bangkay. Lumabas ang Pilipina na kinilala sa report na Hazel at lalaki na kinilalang si Brian. Sa ngayon, nananatili sa detention facility sa Tokyo ang dalawang Pilipino. Sabi ng DFA, bago matapos ang buwan, asahang maglalabas ng desisyon ang korte kung may sapat bang ebidensya na sampahan ng reklamong murder ang dalawang Pilipino. Handa raw ang gobyerno ng Pilipinas na magbigay ng legal assistance sa dalawang Pilipino. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.